Ito na lang ang natitira. Sa makatwid po, kung one hundred million ang project, Senator Sherwin, ang natitira is between thirty-five million to thirty-eight million talaga magsasuffer ang project.
Pangalanan mo yung mga district engineer, regional engineer na merong ah, kasindikato yung mga politiko. Pinangalanan mo na yung politiko, eh, di tuloy mo na.
Ah, dito po, dito po.
Uh, Mister Chair, I agree with uh, the manifestation of Senator Sherwin. Please do not be selective. Pag binanggit mo na, nagbanggit ka na ng mga kongresista, mga ibang personalidad, banggitin mo na lahat. Nandito ka na eh.
May, meron ka pa bang babanggitin bukod sa mga nabanggit mo na kanina initially na mga opisyales ng D P W H?
Ah, Mister Chair, ito lang po kasi ang mga personal po ko pong mga naka, ano, hindi ko po kayang banggitin yung experience po ng ibang mga contractor po.
Hindi ko kaya.
Dito lang po sa experience, personal knowledge ko lang po.
Sige, bigyan mo lang kami ng kopya kung ayaw mo banggitin. Pwede ba?
Nas, nandito na sa kanyang sworn statement eh.
Ah, okay.
Di ba meron na rin
Oh.
O di ba,
siya sa sworn statement?
Nabanggit na yung iba,
Ariola,
nabanggit na iba eh.
uh, sworn
Yung mga ibang
Alcantara, Bernardo,
statement.
personalities.
Bulusan.
Yung mga ibang personalities. Di ba kaya banggitin?
Ah, nandito lang po sa loob ng aking sworn statement po lahat.
Hindi, ito lang yun eh.
District engineer, ah, dito na rin, district engineer, regional engineer, yung mga nagsasabuatan para ah, ipiting ka at I guess lutuin na rin yung project.
Yung mga pangalan. Ah, nandito rin po. Ah, ito po, pwede ko pong mga, kung sino po yung mga congressman, ah, sino po ang mga district engineer na nakakasakop doon sa lugar ng congressman po na yun na hindi na isulat dito, pwede ko pong
Sige po, banggit. Kaya mo na
Sandali lang, sandali lang.
pangalanan.
May binanggit ka kanina rito sa paragraph twenty-two. Halimbawa, si Regional Director Eduarte Virgilio ng D P W H Region five.
Opo.
Nandito ba siya?
Ah, wala po.
Ayun, nandito pala eh.
Ay, andyan pala.
Pagkatapos nabanggit mo rin si District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan East at Bulacan First District Engineering Office. Nandyan po ba?
Ah, nandito din po.
O yan. Senator Gatchalian, nandun yung dalawang uh, opisyales ng uh, D P W H na binanggit niya sa paragraph twenty-two ng kanyang sworn statement.
Oh, pauwi na kaagad dito. Pauwi na kaagad. O, Comsec, administer mo na yung oath. Hindi, dito. Dito sa bago.
Ah, Mister Discaya, magkano yung pinak- pinakamalaking halagang o commission na uh, binigay mo sa isang sa isang personality?
Ah, kadalasan po, ah, for example, pangalanan natin si D E. Henry na lang muna. Ah, hindi. Si R D na lang muna. Ah, hindi. Si D E. Henry ng Bulacan First.
Henry what? Hen ano apelyido? Henry.
Oh, D E. Henry Alcantara po. For example, eh, binibigay po namin yung twenty-five percent.
Thank you.
Opo. Para po dun sa kay ano daw po, kay, no, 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 hindi daw. Na, narinig ko. Ah, twenty-five percent, hindi pa po kasama yung, ah, parking. five kasi ang parking o pass-through.
N- Meron ka dito sa number twenty-eight, may binigyan ka raw thirty percent. Yun ang malaki. Yun ba pinakamalaking naibigay mo, thirty percent?
Ah, yun naman po kay Cong Roman Romulo po yun. Para kay Cong Roman Romulo, sabi ni D E. Aris, bali, kaya po naging thirty yun kasi twenty-five percent para sa, sa taas at five percent.
Sino raw yun nasa taas?
Ah, kadalasan po, ah, open secret naman po ito eh. Secret na open. Ah, ano po, ang tinuturo nila madalas si Zaldy Co at saka si Speaker po kadalasan ang sinasabi nila. Opo.
Okay. Y-
Tapos yung five percent naman po para po kay Congressman Romulo pag, ah, insertion.
hmm.
Pag hindi naman po insertion, N E P, ah, mapababa ng kapiraso.
So, yung pinakamalaki, thirty percent yun na shell out mo.
Ah, kasi po kasama na po doon yung insertion, ah, ay parking fee o pass-through.
Yeah, yeah, yeah.
Kaya naging thirty.
Yes, I understand. Kaya nga, yun ang pinakamalaki. Kasi yung, yung ordinaryo, twenty-five percent. Correct?
Opo, opo.
Alright. Oh, nandito na yung si, ano, si...
Mister Chair, may masingit lang ako, uh, Sen. Tanungin ko lang si uh, Curlee Discaya. Mister Chair, so kung thirty percent, may five percent parking, thirty-five, ilan na natitira sa proyekto?
Ah, hindi po. Kanina po, yung, kaya pinagsama po yung thirty. Kasi isang hingian lang po ang ginawa nung ni D A. Aris at inung pinabigay na lang doon sa secretary na si Secretary Ann. So ngayon po, bali kaya naging thirty yon kasi twenty-five percent doon para sa taas. Tapos yung five percent doon para kay Cong Roman Romulo as insertion.
Yun lang,
Ah, ayan, parking fee, parking fee, sorry.
parking fee.
Oo.
So
Kaya naging, pag pinag-plus mo po yun, naging thirty kasi isang hingian lang ginawa.
thirty. Wala na kayong nilalagyan pa na iba na binibigyan sa L G U maybe para pirmahan yung mga kung ano man yung kailangan pirmahan para matuloy yung proyekto?
Ah, sa L G U, kadalasan wala po, wala, wala.
Wala na, walang pakialam doon. Magkano po ang uh, kinikita niyo naman kung ibinigay niyo thirty percent, magkano po ang binabawas pa ninyo doon sa, for example, one hundred million, thirty percent po yan, that's about the thirty million. So may seventy pa. Magkano po yung, uh, siyempre, tatrabahuin niyo, magkano kailangan ang kikitain niyo pa dyan?
Ah, kadalasan po ang natitira na lang sa amin, minsan pag minalas-malas, lugi, kung sinuwerte, minsan two percent, three percent. Pag sinuwerte pa, five percent.
Five, five, pa, paano, paano? two percent, five percent?
O, three to five percent po, minsan ang natitira na lang. Minsan lugi pa.
So, so seventy, bawasan mo pa ng five percent, so sixty-five percent. Tama po ba?
Opo.
Ito po ba ang ah, ginagawa niyo proyekto? So, matatawag natin substandard dahil para kumita kayo, para maibigay ninyo yung komisyon, bawasan ninyo yung bakal, bawasan ninyo yung mga semento para may maiabot lang kayo. Tama po ba?
Ah, hindi po, wala pong substandard, tama pa rin. Para sa kasi hindi po siya papasa sa testing ng D P W H pa rin at ganoon din po, hindi po tatanggapin ng warranty bond.
Mister Discaya, ay, hindi ako naniniwala na papasa D P W H, kasabwat na ho ninyo yung district engineer at saka regional director.
Hindi po.
Paano po? Pati yung uh, C O A, kasabwat din ho ninyo. Eh magbubulag-bulagan na lang yung tatlong yon. Di po ba?
Ah, hindi po, wala po kaming, hindi po namin nakakausap yung C O A.
Hindi, hindi po sila. Yung uh, D P W H, siyempre kasabwat nyo na, binigyan nyo na ho eh. Pipikit na lang nila yung mga mata nila. Kaya magiging substandard po talaga yan. I mean, whether you like it or not, para ika nga kumita din ho kayo. I don't, I don't think two percent lang po ang kinikita nyo rito, three percent. Magpapakandahirap kayo, two to three percent. Kakayanin ba ng two to three percent yung mga sasakyan na binili nyo na pagkadami-dami po? I mean, that, that's, that's, that's way, ika nga, unbelievable po.
Ah, Your Honor, kaya po, dahil twenty-three years naman po namin pinaghirapan po yun. Kasi noong mga panahon po nung mga una po, ay magaganda naman po ang kinikita namin. Ngayon lang pong panahon na to na ito ang medyo lumiit po talaga.
twenty-five percent po ng what? Ng cost ng project. Tama po ba?
Ah, ng ano po, ng contract cost.
Contract cost. For example, one hundred million yung paggawa ng uh, flood control na ito. Example lang po natin, one hundred million. So, twenty-five million po ang pupunta doon sa proponent.
Opo.
twenty-five million. So, matitira is seventy-five. Ganun po ba?
Opo. Ah, bali ang ah, pass-through naman or parking fee is five.
Excuse me, excuse me. Ah, para malinawan natin, ano? Dito kasi sa paragraph eighteen ng iyong sworn statement, may binabanggit kang twenty-five percent. Ngayon, pagka sumulong ka sa, kung hindi ako nagkakamali, twenty, number twenty-two paragraph, o paragraph twenty-two, meron na namang twenty-five percent. Kaya doon lang fifty na. Kaninang sinasagot mo si Senator Sherwin, mer- meron kang binabasang note dyan. Pwede mo bang uh, i-plus na lang dito? Kasi hindi natin malaman kung sino-sino pa lahat ang binibigyan mo. Doon pa lang sa fifty percent na yon ay delikado na talaga yung project mo. Naniniwala ako na dahil binanggit mo nga, kakutsaba mo na yung mga ibang binanggit mong mga <laughs> tama naman yung tanong ni Senator Sherwin. Baka naman magsasakripisyo na yung project unless unless ma-justify mo sa pamamagitan ng presentation. Uh, ilan, ilan ba talaga yung napupunta kung kani-kanino para sa ganun makita natin yung net, magkano na lang talagang matitira sa project?
Meron ka bang uh, calculation dyan para madali tayo? Eh, magkano yung napupunta sa congressman na kagaya na sinasabi mo? Magkano yung napupunta kung kani-kanino? Kasi merong B A C dyan, merong C O A, merong material testing, merong kung sino-sino. Baka naman nilagyan mo na ng porsyento yan, madadali tayo rito.
Ah, Mister Chair, okay lang po ba i-flash sa ano po, yung sample computation ko po?
Bigyan mo muna ako ng kopya pagkatapos i-plus natin para maintindihan ko rin yung presentation mo.
Opo.
Yung staff, pakitulungan si Mister Discaya para ma-plus natin sa ano. O ito, babasahin ko, ano. Meron po silang, uh, for the record, meron po silang binabanggit na assumption as basis to compute the actual costing based on standard experience between twenty twenty-two to twenty twenty-five. A B C, seventy-five million. Ang winning bid po ay seventy-two million. forty-three percent po ang S O P. forty-three percent ng winning bid. Uh, broken down into uh, the following. Ito po allegation nila, no? Speaker Romualdez Zaldy Co, twenty-five percent. Congressional pass-through fee, five percent. Buyout fee ng B A C, six percent. D P W H, uh, D E N R D, seven percent. O, yan po yung forty-three percent. Sa makatwid, uh, yun ang natitira. Aalisin nyo pa yung tax na seven percent. Uh, broken down into income tax two percent at withholding value added five percent. So ang project cost po sa kanilang approximation is between thirty-five to thirty-eight percent. Ito na lang ang natitira. Sa makatwid po, kung one hundred million ang project, Senator Sherwin, ang natitira is between thirty-five million to thirty-eight million talaga magsasuffer ang project. Ang net profit po nila sa calculation is between twelve to fifteen percent. Ang tanong po kanina, Mister Discaya, because this is very important, kung ang cost na lamang po ng project is between thirty-five to thirty-eight percent, hindi po ba talaga magsasuffer ang project? Ang importante rito ay katulad nito, flood control. Buhay po ang sinesave, kaya po inaayos natin, sinisinop natin ang ating mga river basins. Ngunit kung ang uh, project, ang panggastos ng project ay matitira na lang thirty-five to thirty-eight percent.
Subscribe, like, and comment. Charlie Pinto from Vigan City, Ilocos Sur. Salamat po, agyamanak.